Oh, mga ka-mushroom, ah meron tayong masipag na kasamahan nag-deliver sa atin ng ano, ng munggo pods.
Shopee po, Shopee, Shopee.
Ayan. Si ano, Brother Fernan.
Delivery boy po ng mga
Hmm. Baka mer baka mayroon kang ano, meron kang account. Ah, promote natin.
ah pwede, pwede po. Ah, <laughs>
Anong pangalan mo sa ano sa Facebook?
sa Facebook account ko po ay ah, i-search nyo lang po yung pangalan ko po, Ferdinand Nerona po.
Ayun, pwede na nila na.
At ako po ay hindi po delivery boy po ng Shopee.
Ah, <laughs>
Ah, <laughs> na galing po lang po ng baryo. <laughs>
<laughs> Malayo pa yan, galing sa ano, sa Lawak. <laughs> Lawak Pangasinan, tapos papunta dito sa Rosario. <laughs> Hmm. Kasi pag niya no, na ano, mag-deliver sa atin na ano, munggo pods. Ayan. <laughs> Balat ng ano, munggo. Ayan, buti na lang meron tayong mga kaibigan na ganito na ano, kaya tulungan tayo sa ano, <clears throat> pag-deliver ng munggo pods. Wala kasi dito sa La Union. Ma mahirap maghagilap ng ganito sa Pangasinan, marami. Ayan. <laughs> Dito kasi ano eh, tabako. <laughs> Mga tabako yung mostly dito tsaka mais. Pinapakain pa sa baka. Hmm.
Mais at niyog.
Ayan. So sa mga nagtatanong pala sa akin, abangan nyo lang kung paano magtanim ng ganito. Ang daming nagko-comment sa akin na ano, kung paano daw magtanim ng munggo pods na marami daw sila. So abangan nyo lang, i-upload ko sa aking YouTube channel yung paano magtanim ng kabuting saging gamit ang balat ng munggo. Yan. So marami na tayong stock, meron pa tayong kusot doon sa ano. Yan o. Kita nyo, marami pa tayong kusot. Uh, maghintay lang kayo sa mga nag-order sa akin. Hintayin nyo lang tayo yung susunod na batch, meron naman ulit. At ito yung mga stock natin pa. Ayan, may dayami rin. Tapos mga munggo pods. Ayan. At uh, kasama natin si Brother Fernan na kumukuha. So yan lang. At God bless sa inyo lahat.